Alam nyo, yung parang kanta na parang isang pahiwatig na nagpapaalam ka na. Charing. O di ba may pasong si Akla? <laughs> Charing. Sa totoo lang talaga mga sis, naaawa ako dito sa buhok ng ating client for today's video. At magbibigay respeto lang po ako sa last ng uh, gumawa dito sa buhok ng ating client. So ginawa itong client's hair natin na rebond plus highlight. So pinagsabay yung dalawa, kaya ang naging uh, outcome ng kanyang buhok is nasunog ng malala. At aaminin ko sa inyo mga sis, hindi na talaga siya kayang i-rebond or kahit treatment, hindi ito mafi-fix kaagad-agad. Ang sagot lang talaga dito sa buhok ng ating client is kailangan na siyang gupitin dahil hindi na nga siya kaya pang i-revive ng rebond kahit treatment, kahit hindi siya kakayanin. So, kaming mga hairstylist, mga sis, hindi talaga kami magikera. Siyempre, may hangganan din yung aming uh, <laughs> kakayanan. Kung talagang susuko na ang buhok, hindi na talaga siya kakayanin pa ng aming mga aming mga kakayanan. Good thing na lang din at gusto ng ating client na ipatanggal or ipagupit na talaga itong buhok niya. Gusto nga niya ipabobcat na yung buhok niya, kaso nga lang masyado pang mataas yung buhok na nasunog. Kung kaya uunti-untiin lang muna natin itong tatanggalin hanggang sa maalis na talaga siya. So in-advise ko siya dyan na monthly magpa-trim siya hanggang sa maalis na nga yung part na nasunog. So kahit ginupitan ko siya dyan mga sis, talagang meron at meron pa talagang naiwan dyan. So bali ang ginawa ko dito is nag-color touch up kami. Then syempre na-rebond yung, uh, nag-focus lang ako doon sa pinaka regrowth parts niya. So hindi ko na masyadong ginalaw talaga doon sa buhok or parts na nasunog na dahil wala na talagang pag-asa. So treatment na lang yung nagdala doon. So expect ko talaga na uh, hindi ma-fix yung mga parts, lalong-lalo na yung mga naiwan pa na mga sunog. So expect your expectation talaga mga sis dahil uh, na-explain ko na rin man dyan sa client natin na may maiiwan pa dyan ng mga bakas ng dry and sunog, and aware naman siya, and sabi naman niya na uh, after or before siyang bumalik sa ibang bansa ay magpapatreatment at ipapatrim niya ulit yan. So ayun, next visit na lang yung kanyang bob cut haircut.